Bale, mag-update lang po tayo sa mga naitanim nating grapes mga dol. Ayan. So ganito na yung kanilang itsura. Ayan. So naglabas na ng tendrils mga dol. So indication na medyo established na yung kanilang roots. So hintayin na lang natin nakakapit sila, tapos lagyan na lang natin ng guide. Ayan. So ganyan yung isang puno natin. So nag-abono ako kanina ng complete fertilizer na may halong urea. At meron din itong mga organic na pataba mga dol. At itong isa naman mga dol, ayan. So malalaki na yung kanyang uh, dahon, ayan. Nag-start na rin mag-mature yung kanyang vine mga dol, ayan. At may tendrils na rin, ayan. Start na rin, nag-start na rin siyang magpakita ng tendrils mga dol, ayan. So kung meron na tayong uh, guide nito mga dol, or malagyan na natin ng pagkapitan niya, so goods na to. Going up na to mga dol, ayan. So sa lahat ng naitanim ko mga dol, ito yung may pinakamahaba ng vine mga dol, ayan. So kumapit na siya, ayan. Naglabas na ng tendrils na marami, kumapit na rin siya sa kanyang guide, ayan. So ayan. Ayan. Itong isa naman mga dol, may tendrils na rin na pinakita, ayan. So ready na siya magkapit kung meron na siyang mapagkapitan mga dol. At uh, linisin rin natin, tanggalin natin tong mga unwanted shoots na, ayan ito. Tanggalin natin to mga dol. Unwanted shoots kasi to, ayan. Para mas makapag-focus siya sa pag uh, pataas ng kanyang vine mga dol. So meron din siyang ipinakitang ugat dito sa ibaba mga dol, ayan. Ayan. Ito mga dol, hindi siya makita. Ayan, tanggalin rin natin to mga dol. Ayan. So yan lang muna yung update sa ating grapes mga dol. Para naman fair mga dol, ipakita rin natin tong nabansot na grapes mga dol. So two months, uh, two months na to mga dol. Parang to, coming three months na yata to mga dol. June, July, August, September, June, July, August, ah, mag three months mga dol. Pero makikita po ninyo, hindi po talaga lahat ma-perfect natin. So may bansot talaga. Tanggalan na lang natin to ng unwanted shoots. Ayan. So kung tutuloy itong dalawang ito, magpili lang tayo ng mas maganda. Ayan. Bye-bye!